Oh. Tingnan mo.
Oo. Yan o, basag ang ulo ng tao namin o. Pinalo niyan.
Paano nabasag nga naka-helmet mo? Ba't buhat dapat mong istorya? Kamu pa'y luoy. But-buton lagi ninyo. Kus- Nag-construction dila, sir, oh.
Sir, kagag ito sir, videohan mo sir. Kagagawa ng tropa niya sir. Oh. Sige sir.
Kamu may nisulong.
Sir, videohan niyo muna sir. Videohan niyo. Sir, ito po ha.
Sir, kami ka- kami na kami nagsulong dila, sir.
Videohan niyo.
Kami na inyo nga nasa laki kamo may nagsulong.
Sir, biyak yung mukha ng tropa namin sir. Ha? Kasalanan namin sir. Thank you sir ha.
Oo, yes.
Thank you sir. Thank you sir.
Mm. Ma'am, sir, construction po dito, ma'am, sir. Nangunguha sila ng mga bato, bakal, para gawin nilang ebidensya.
Isama mo sa video, kinukuha namin yung bato para hindi niyo ibato sa amin. Para hindi niyo ibato sa amin.
But-buto na po nilagi.
Para hindi niyo ibato sa amin.
Ah, may construction po dito, ma'am and sir.
Ang dami ng ulo ng tropa ko na nabasag.
Ma'am and sir, construction po dito.
Basag ang ulo ng tropa kasi pinalo ng tubo.
Kinukuha niyo yung pang-construction ng mga gamit dyan. May construction po dito, ma'am and sir. Ngayon, kinukuha nila lahat ng mga bakal para sila maging kawawa. Hmm. Ang dami nila kinukuha, oh. Nangunguha ng mga ebidensya.
Nada akong kauban gabi, nabuwak ng ulo.
Inyo, mansala, sir. Kamu may ni duol.
Siya gyapon.
Bas oh, gipanguha tanan mga bakal. Mga hollow blocks, gipanguha. Para may ebidensya daw sila. Oh, ayan. Pati ganyan, oh. Sila man nagduol. Grabe sila, oh. Nanguha sila mga bakal bato, tapos mo lang ebidensya nga gilabayan daw sila bato. Nga sila manigduol. Mm. Asa naman yung tolerance, sir? Asa naman yung to serve the people, sir, and protect? Pero kamoy gabinuang. Oh, nanguha, daghang kay bakal, oh. Klaro kay na. Nasa construction ninyo, sir. So, wala na respeto mga pulis, sir. Gipanguha ang bakal para ibunal daw sa mua. Mm. Oh, sige. Mm. But-buto ninyo. Mato, wala kami na mato, sir. Mga buang-buang mo. Ah, inyo, nabuak lang, namatay ang mga, sir. Oh. Ma'am, sir, nanguha sila bato, mga gamit pa construction dire, kay na construction dire. Mm.
Oh, na nasuko na sila, nasuko na sila kay sakpan man nilang gibuhat, nasuko na sila. Nasuko na sila, nasuko na. Oh. Oh, Marbel, Marbel Torre. Wala mi tergas, wala mi dala nga tergas, kamoy dala-dalag tergas. Hmm, butbuto nimo, sir. So mga bastos ang mga pulis karon, mga sir, mga bastos. Tanawa, nanguha sila mga ebidensya o para ano, gamiton nila. So mga bastos kay sir, gipanguha ang mga bakal para gamiton nila ebidensya. Oh. So mga bastos talaga sila, ma'am and sir. So ganyan yung utos ni Torre. Yung mga barel po.